Mga palangga, good, uh, magandang hapon sa ating lahat, no? Seryoso ta gamay karon kay mura og na ako diri sa GREENHILLS o nandito ako sa GREENHILLS. Ayan, may tinago ako dyan. Yan, yan. Yun yung kape ko. Ngayong hapon pala mga palangga, alas dos na ng hapon, no? Dito sa may GREENHILLS area, alam nyo ba na napakainit? Natatakpan man ang langit ng ulap, pero yung alinsangan parang pinipiga. Tapos, yun nga, kahit mainit yung antok, nandun naman yung antok. Mainit versus antok talaga. Aantokin ka pag sobrang init. Pag nasa kalsada ka mga palangga, yan. Ayun pala, kahit mainit dahil sa sobrang antok, titira muna tayo ng kape dyan. Higop-higop na si palangga ng kape. Yung kape ko na nabili, dyan ko lang binili sa may gilid. Alam niyo ba yung kape na ininom ko? Ang flavor niyan, mocha. Wow! Classic talaga. Di basta-basta. Yung mocha na yan, di rin siya basta-basta. Bakit? Hindi siya made in Philippines, mga palangga. Made in Malaysia. O, kakaiba. Yung tamis niya, tamang-tama lang. Hindi siya sobrang tamis. Made in Malaysia. Kopeng ang pangalan ng kape na yan. Natsambahan ko rin. Pero dyan, mabibili dyan. Sa susunod siguro pagka ano, hindi naman ako nagkakape na eh. Matagal na, mga three to four years na siguro akong tumigil uh, magkakape ng three in one. Mga palangga, tumigil na ako dyan kasi malakad, malakas din sa acid. Pero ito natikman ko, nararamdaman ko na hindi ako naglal... Kasi pagka yung malakas yung acid, sumasakit agad yung tiyan ko, ramdam ko agad pag nakainom ko ng isang beses ng kape. Tapos yung ano, yung tawag dyan, naglalaway ako. Pero ito, mga palangga, masarap siya. Hindi ako naglalaway. Iba ang nag, iba yung naramdaman kong laway. Yung mga dumadaan yun, junk chicks, naglalaway ako habang humigop ako ng kape. <laughs> Ayaw ko, bata pa ko. Pero sa tinuod lang, habang nagkakape ako dyan, yan, kito-kito yung mga paa ko dyan. May mga dumadaan, maraming dumadaan, maraming mga riders na dumadaan. Lumilingon sila sa akin kasi siyempre sa sobrang init nga ng panahon, nagkakape-kape ako dyan sa gilid. Siyempre, pampatanggal antok. Kasi pagka sobrang, alam niyo mga palangga, pag nasa biyahe ako, lalo na, may pas- ito kasi ano, alam mo, kung sa Bisaya pa, nag-unok, unok-unok ko yung kainin kuan, ning antok bitaw. Kasi pag nasa biyahe ka, ay sus nako, antok na antok ako ah. Pag nasa biyahe, lalo't may pasahero pa. Tapos pagkababa ng pasahero, pag binaba ko na na yung pasahero, nawawala na naman yung antok ko. So yan mga palangga, tingnan nyo. Yung aking uh, likod. Yan, yan yun po yung GREENHILLS. Diyan sa may Annapolis, GREENHILLS mga palangga. So, magandang, maganda po dyan mga palangga. Yun lang, wala akong masabing iba. Serious tayo. <laughs>